Guys, nindot kay diri guys sa among kuan guys, istihan guys. Oh, nindot kay ilahang place diri. Oh, naay siya kanang murag tower dai diri oh. Pwede man dai ta diri dai masudra man dai ni diri. Naay siya kuan sa ibabaw oh. Na. Tubangan gyud niya dagat oh. Nindot kay ilang lugar. Hangyonon palagi ni nato. Sig pwede ra ta mag-tent didto. Safe man. Lahi man itong giingon ni Mami di nga katong kuan na ay minteryo dili man ni lahi ni among gisudlan. Na tanawa ang dagat diri oh, taas kayo oh, nindot is nga tanan. Na safe kay ta diri oh, napa diri oh. Ay pay function hall diri. Oh, tarang terrace sa ibabaw oh. Na. Ay, kanindot diri sa dagat. Pila naman dayon ni. Ay, gamay ra kay kuan. Oh, dagat na oh. Na, tinawa eh. Good morning guys. Nice kay diri guys. Tanawa ang kuan oh. Perting tinawa lagi na. Ang dagat ah, perting tinawa murag gisilhigan man ni diri guys oy. Nice kay diri oh. Nindot kay nag-view ning kuan na. Much appreciated kaayo ilang resort diri, limpyo pa. Peaceful kaayo. Tanawa, wa mi kontra kami kamera. Maraming nakatag-iya pero di baya ni amo guys ha. Oh, tanawa na apay sa kuan sa ta.